Sir, anong nangyari dyan, sir? Ano po nangyari?
Puta na ng gas.
Ah, tulak kita.
May shell na dyan.
Ah, tulak na kita para mapabilis ka na. Ipakiano na lang po yung anto. Yan. Ito. Signal light.
Thank you.
Yan.
Habang binabaybay nga po natin ang kahabaan nitong Sirimundo, Pasig City, sa hindi na namang inaasahang pagkakataon, meron na naman po tayong nakita na nangangailangan na naman po ng tulong. Isa na namang motorista na nagtutulak ng kanyang motorsiklo. Panoorin niya na mabuti itong video ito. At habang naghihintay nga po tayo na magkulay berde ang stoplight dito sa tapat ng motor pool, C. Raymundo, Pasig City. Tandaan niyo pong mabuti, kapag po yung stoplight ay kulay pula, hindi po tayo po pwedeng mag-go. Ang ibig sabihin po kasi ng pula ay stop at ang dilaw naman ay warning at yung berde naman ay go. Para lang po yan sa mga taong hindi nakakaalam ng mga traffic sign sa kalsada. At yun, nagkulay berde na nga at magpatuloy na nga po tayo sa ating paglalakbay patungo sa ating areas and responsibilities sa Barangay Santolan. Ngunit may nakita na naman po ako dito, isang lalaki na tutulak ng kanyang motorsiklo.
Sir, anong nangyari dyan, sir? Ano po nangyari?
Puta na ng gas.
Ah, tulak kita.
May shell na dyan.
Ah, tulak na kita para mapabilis ka na. Ipakiano na lang po yung anto. Yan. Ito. Signal light.
Thank you.
Yan. Okay. May signal light ka? Buksan mo yung ano mo. Daan lang tayo. Okay. Kapit ka sa kanan konti.
Kanan ko lang.
Kanan ka lang. Yung signal light mo kanan. Yan. Para mapabilis ka, para di ka na magtulak. Mahirap magtulak. Naranasan ko rin yan. <laughs> Oh, malayo-layo pa pala.
Dito? Sige. Sige, sige.
Thank you po.
Ingat, tol. Sige, sige.
Thank you, kuya.
Ingat.
Ingat kayo.
<laughs> Ah, sige po. Yan. Tulungan na naman tayo. Siyempre, tutulong lang tayo nung wala tayong hinihingi kapalit. Tama ng peace bomb lang.